Ganito kalinis. Ewan ko ah, kung ganito kalinis ang tubig ngayon sa may uh, itong river. Alam ko, Pasig River pa rin naman to eh. So, medyo madilim kasi ngayon. Pero compare sa dati ah, malinis kasi wala kang makikita basura. No? Dati kasi may mga tinatambakan na basura dito. Pero ngayon, natuto yung mga tao, natuto sa mga bagong mga namuno, no? Natakot sila. At the same time, no, nilinis din nila kahit papano, inalagaan tong lugar na to at maintain ang kagandahan ng lugar dito sa may Pasig Esplanade. Saka parang pag naglalakad kayo dito ngayon, hindi ka nakakaramdam ng kaba. No? Safe. Safe ang lugar. Ang ganda ng view. Ang ganda ng park na to. So yun guys, kamusta? Nandito ako ngayon, nandito kami ngayon sa may Pasig Esplanade. Dito lang yan malapit sa Ermita, Manila. Pinakita ko sa inyo yung view ng Jones Bridge. Ayan, ayan, Jones Bridge yan. Papunta yan sa may Chinatown. Ayan, Chinatown yan. Ganito kaganda ngayon yung lugar dito sa may Pasig Esplanade. So, pwede sa bata. Pwede na naman sa bata, pwede na naman sa matanda, pwede to sa magjowa, at pwedeng pwede to sa lahat na mga gustong pumunta talaga dito dahil ang ganda talaga ng lugar dito. Tingnan niyo naman, oh. May mga kantahan pa. Tapos, ayan, dami tao. So, bali dito kami nag-park sa likod ng post office dito sa may Manila. Lakarin natin ang Pasig Esplanade. Gaano ba kahaba to? Tingnan natin kung ano pa bang meron dito sa may Pasig Esplanade. Lakad lang tayo. Nandito tayo sa ilalim ng Jones Bridge. Ayan. Tingnan natin to. Oh, mas madami pang tao doon. Teka, lakarin natin. Sa paglakad nyo, galing sa post office sa ilalim ng Jones Bridge, eh, ang haba pa pala nito. Meron pang Christmas tree dito. Meron pa pala mga kainan dito sa gilid. Ang galing. Mas madaming tao dito compared sa kabila. Ang tingnan nyo doon. Dami pang tao. Ang haba pala nito. Akala ko doon lang yun sa may likod ng post office. Hanggang dulo pa pala. Kaya lalakarin natin kung ano yung meron doon sa dulo. Tara. Ayan. Akitin natin to. Meron pa pala akyatan dito. Ito. Tingnan natin. Ano ba to? Ah. So, akyat tayo dito sa taas. Ayan, tapos mas marami ang nakaparada dito. So, yun na. Maraming bilihan dito. Maraming stall. Sila, oh, may mga laruan din. Oh. May mga baril-baril. May darts. Tapos may baril. Galing.
Mga toys. Oh, mas may kainan. Uy, merong ano pala to. Empanada. Tapos may juice. Tapos may pizza. Ito, ito may barilan ulit. Baril. Ayun. Shoot ball. So, nandito tayo ngayon sa baba naman, no? Kanina, nandun tayo sa taas. Tapos, marami rin kainan dito, eh, napansin ko. Saka meron mga dine-in, no, dito. Meron mga upuan, may mga lamesa para sa mga uh, gusto kumain dito. So, may mga bilihan din dito ng mga bracelet, necklace,
Masarap po yung aming chicken fillet with cheese, may palaman inside. Ay, chicken popcorn din po tayo.
pastil with egg. Ah, ito may kapihan naman. Diba? Takoyaki ulit. Ay, ay takoyaki. So, marami pang tao dito, eleven o'clock na. Tambayan, ay, nagpi-pictures. Tuloy-tuloy ang pictures, kahit umuulan. Lumalakas. Umulan na malakas, ah. Ayun. Ito yung magagawa dito sa may Pasig Esplanade. Ngayon, pauwi na kami. eleven o'clock. Madaling libutin. Malawak. Maraming pwedeng gawin. Pwede kayo kumain, heavy meals. Kung gusto niyo ng mga snacks lang. May mga laruan din para sa mga bata. Meron mga barilan ng mga lobo. Tapos may prices. Para mga perya-perya. Tapos meron din ng uh, basketball. No? Pag nakashoot kayo, meron din prize na mga stuffed toy. So yun. So hindi kayo maboboring dito dahil kahit na ganito kadami na rin yung tao. Kala ko kasi konti lang yung tao eh. Pero mas maraming tao doon kasi may mga kainan pala. So hindi kayo maboboring kasi may mga magagawa kayo. Meron kayong mga kainan.
So kung hindi naman kayo malayo dito, kung gusto nyo dayuhin tong Pasig Esplanade, napakaganda ng lugar na to. Napaka-safe ng lugar na to. So masasabi ko sa ngayon, safe naman yung lugar na to. Kahit madaming tao, wala naman loko-loko, no? Saka, ang ganda ng ginawa dito talaga sa may Pasig River. Wala akong masabi dahil pinaganda talaga yung lugar dito. Dahil before, kung makikita nyo, may mga basura. So dahil sa mga previous management, no, na maintain ang kagandahan at kaayusan nitong Pasig River, especially itong Escolta, uh, Jones Bridge, tapos itong Pasig Esplanade. Napakaganda talaga. So kung magagawi kayo dito at mas maganda, puntahan nyo na rin para makita nyo kung gaano kaganda dito sa Pasig Esplanade. Malapit lang to. Pwede kayo mag-park sa likod ng post office. Sa susunod pa nating vlog, travel, food trip, huwag kayong mawawala. Tara!